Upang mabawasan na ang dumaraming kaso ng tigdas, pinigting ng Health Department ang kanilang vaccine drive sa BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, para bigyan ng proteksyon ang mga bata mula sa sakit. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Muling umarangkada ngayong araw ang bakunahan kontra tigdas sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Mag-celebrate sila ng kanilang most holy month of Ramadan. So inallow natin huminto muna magbakuna for 2 days.
Batay sa pinakabagong tala ng DOH, nasa 2,500 ang kaso ng tigdas sa buong bansa at 1,600 dito ang naitala sa BARMM. Ayon sa DOH, mababa kasi ang vaccination rate sa rehiyon o 50% lang kumpara sa iba pang rehiyon sa bansa na nasa 85% herd immunity.
Mataas ang vaccine hesitancy in BARMM. So this has been the perennial problem. Madaming parents doon na hindi naniniwala sa vaccine.
Nasa higit 1 milyon ang mga kabataan ang eligible sa bakuna kontra tigdas, pero higit 600,000 pa lang ang nababakunahang mga bata ayon yan sa DOH. Kaya naman target ng kagawaran na bakunahan lahat ang mga eligible na mga bata sa BARMM sa lalong madaling panahon.
I'm hoping ma-attain talaga yung 1.3. Ang target kasi namin was to finish it in 10 days. Pero iba ang geography ng BARMM eh.
Giit pa ng DOH, kayang malabanan ng bakuna ang tigdas.
Halos ma-eradicate na nga natin to nung kasabay ng polio eh. Pero hindi natin magawa-gawa dahil pabalik-balik at maraming magulang hindi naniniwala sa time-tested vaccine ng measles.
Kaya naman panawagan ng DOH sa publiko, huwag matakot at pabakunahan ang kanilang mga anak laban sa mga vaccine-preventable diseases tulad ng tigdas, rubella, polio at pertussis. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.